Don't wanna sleep in, 'cause I got
December six, twenty twenty-five, Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas tres ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, Pasay City Metro Turf Club Trophy Race. Dito po sa race number one, primera ko po Diado Kalok, numero one, Wildcat. Si Wildcat po ay lumaban last November twenty-nine. Dito po sa karera ng Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng magandang tiyempong one twenty-seven point four. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Malibu Princess at Space Jam. Panigundo ko na rin po horse to beat, entry number eleven, Kaboom. Nahuling lumaban naman po sa kanya pong barrier race last November twenty-three sa distansya one thousand two hundred meters. Dito po sa karera ng Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng one fourteen point four. Ang pinakamagandang preba niya pong naitala sa distansya one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last August twenty-four, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point six nang siya ay pumangpito sa mga kabayo sila Go Aidan Go, Hakim at Cole Digger. Pantersero ko po, Diadong Kalok, entry number six, Mada-, My Diamond. Si My Diamond naman po ay ding lumaban last November nineteen, kung saan siya po ay nagpreba ng one thirteen point eight sa distansyang one thousand two hundred meters. Dito po sa karera ng Metro Turf, nang tinalo niya mga kabayo sila Beyond Compare, Golden Andalay. Pero bago po yun, ang pinakamagandang preba pong naitala ni My Diamond sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July twenty-seven, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven sarado. Nang siya ay pumangpito sa mga kabayo sila Basket of Gold at Dakota Elegance. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven with a distance of one thousand four hundred meters, three old and above maiden race placers. Dito po sa race number two, pampremyera ko po Diadong Kalok, entry number four, Whirlwind. Si Whirlwind po ay huling lumaban last November twenty-one. Dito po sa karera ng Metro Turf, with distansya one thousand two hundred meters, siya po ay nagpreba ng one fourteen sarado. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Johnny Danny at Jack fourteen. Nandun din po sa laban na yung kabayang entry number one, Golden Andalay.
na nagpreba naman po ng one thirteen point two. Pero bago po yun, si Whirlwind po ay lumaban din po last October twenty-two sa distansya one thousand four hundred meters. Dito po sa karera Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one twenty-seven point six. Nang siya ay nasigundong dikit sa nanalong kabayo si Royal Salute. Kunin ko na rin po panigundo, entry number one, Golden Andalay na huling lumaban. Last November twenty-one nga po, sa distansya one thousand two hundred meters, kung saan siya ay tumersero sa mga kabayo sila Johnny Danny at Jack fourteen. Pero bago po yun, last November eight, sa karera din po ng Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters, siya naman po ay nagpreba ng one twenty-eight sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Haymark at Uno Magnifico. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Pasay City, Metro Turf Club, Trophy Race. Dito po sa race number three, pampremera ko po yung angat sa laban, entry number five, Harana. Si Harana po ay ilang lumaban last November eight sa distansya one thousand four hundred meters. Dito po sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo one twenty-seven point eight. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Elegant Lady at Blame the Ghost. Si Blame the Ghost ang tatersero sa laban na yon ay nagtiyempo naman po ng one twenty-eight point six. Pero bago po yun, si Harana po ay nagpreba ng mas magandang tiyempo. Sa parehas distansya at karerahan, last October twenty-eight, siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point four nang siya ay nasigundong dikit sa nanalong kabayo si Buhayang Bato. Kunin ko po panigundo, entry number six, Spaghetti Pababa, na huling lumaban naman po last November twenty-six sa karerahan po ng Philippine Jockey Club, kung saan siya po ay nagpreba ng one thirteen point four sa distansyang one thousand two hundred meters, nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayo si Jean Jenny. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Spaghetti Pababa sa distansyang one thousand four hundred meters na paglalabanan nila ngayon sa dis-, dito po sa karera Metro Turf ay nagawa niya last October eleven kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point four nang tinalo niya ang mga kabayo sila Malabon King at Nards twenty-three. Pantersero ko po, entry number two, Petro, na huling lumaban naman po last November fifteen sa Philippine Jockey Club. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point eight nang siya ay pumangpito. Sa mga kabayo sila Top of the Line at Dreams of the World. Pero bago po yun, last October twenty-four, sa karera naman po ng Metro Turf, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point eight Nang tinalo niya ang mga kabayo sila King of Sipocot at King Hans. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven, Pasay City, Metro Turf Club, Trophy Race. Dito po sa race number four, pamprimera ka po, magandang tinakbo nakaraan, entry number one, Dreams of the World. Si Dreams of the World po ay lumaban last November fifteen sa karerahan po ng Philippine Jockey Club sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tala na magandang preba, one twenty-seven, sarado. Nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayo si Top of the Line. Pero ang huli pong panalo na itala ni Dreams of the World sa distansya one thousand four hundred meters dito po sa karera Metro Turf ay nagawa niya last June twenty-nine kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-six point eight. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Backpage at Golden Charger. Ang pinakamagandang preba naman pong naitala niya sa disa-, parehas na distansya at karerahan ay nagawa niya last June fifteen kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-six point six. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Mabuhay at Crown Prince. Kunin ko panigundo, entry number four, Doña Chichay, na huling lumaban naman po sa karerahan ng Metro Turf sa distansyang one thousand four hundred meters. Last November twenty-nine, kung saan siya po ay nanalo at nagpreba ng one twenty-eight point four. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Tawi-Tawi Island at Tanging Ikaw. Pero ang pinakamagandang preba pong naitala ni Doña Chichay sa ngayon, sa distansyang one thousand four hundred meters dito po sa karera Metro Turf ay nagawa niya last October twenty-six, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point six. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Rule the World at Srinagar. Pantersero ko po, Diado Kalok, entry number five, Magnolia Ariana, na huling lumaban naman po last November twenty-one sa distansyang one thousand four hundred, one thousand two hundred meters at siya po ay nagpreba ng one thirteen point six. Dito po sa karera Metro Turf nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Runway ten at High Intensity. Pero bago po yun, last November eight, sa distansyang one thousand four hundred meters, dito po rin po sa karera Metro Turf, siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one twenty-seven point four, nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayong si Top of the Line. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event covering races five to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Pasay City, Metro Turf Club, Trophy Race. Dito po sa race number five, pampremera ko po dehadong kalahok. Entry number one, Laguna de Bay. Si Laguna de Bay po ilang lumaban last November twenty-one. Dito po sa karera ng Metro Turf, sa distansya one thousand two hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one fourteen point two. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Ivan at Angry Maxine. Kunin ko po panigundo, entry number seven, Ichiranran. Si Ichiranran naman po ay yung lumaban last November twenty-nine. Dito rin po sa karera ng Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters. At siya po ay nagtala ng magandang preba, one twenty-seven point four. Nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayo si Made for Trophy. Good luck. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Pasay City, Metro Turf Club, Trophy Race. Dito po sa race number six, pampremera ko po galing sa magandang panalo, entry number one, Muni Maniman. Si Muni Maniman po ay yung lumaban last November twenty-nine dito po sa karera ng Metro Turf. At siya po ay nagpreba ng one twenty-eight sarado sa distansya one thousand four hundred meters. Nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayo sila Marvin's Pride. Kunin ko po panigundo, Diadong Kalok, entry number three, Marengo, na huling lumaban naman po last November twenty-six sa Philippine Jockey Club sa distansya one thousand two hundred meters. At siya po ay nagpreba ng one fifteen point four nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila V G, Advocacy at Happy Julian. Si Happy Julian naman po sa laban na yon ay nagpreba naman po ng one fourteen point six. Pero bago po yung si Marengo ay huling lumaban naman po dito po sa karera ng Metro Turf sa distansya one thousand four hundred meters last November seven, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point eight nang tinalo niya ang mga kabayo sila Ichiran Run at Fearless. Good luck po. Race number seven, the last race of the day with a distance of one thousand four hundred meters, Pasay City, Metro Turf, Trophy Race. Dito po sa race number seven, pampremera ko po entry number one, Top of the Mark. Si Top of the Mark po yung lumaban last November twenty-one dito po sa karera ng Metro Turf. At siya po ay nagpreba ng one sixteen point two sa distansya one thousand two hundred meters. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Laguna de Bay, Ivan at Angry Maxine.
Ang pinakamagandang preba pong naitala niya dito po sa Karera Metro Turf sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last November two kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point eight nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayo si Don Damiano. Ang kanya naman pong couple entry, Winning Shot, ay nagkaroon ng last official run last July twenty-five sa distansyang one thousand two hundred meters ito po sa Karera Metro Turf at siya po ay nagpreba ng magandang prebang one thirteen point eight nang tinalo ng malayo ang mga kabayo sila Queen Margot at One for the Road. Kunin ko pong pantersero, Diadong Kalok, entry number three, Anyare. Si Anyare naman po ay huling lumaban last November twenty-two dito po sa karera ng Metro Turf sa distansyang one thousand four hundred meters at siya po ay nagpreba ng one thirty-one point four nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Amaranth at Lady Secret. Ang huling panalo pong naitala ni Anyare dito po sa karera Metro Turf ay nagawa niya last September five sa distansyang one thousand two hundred meters kung saan siya po ay nagpreba ng one fifteen point two nang tinalo niya ang mga kabayo sila Ichiran Run at Street Magic. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be tomorrow, December seventh, twenty twenty-five, Sunday. Shoutout po natin ating mga kapisa na sina Sir Alfred Lopez, Sir Bobby Salsos, Sir Allen Gatan, Sir Celestino Abejo, Sir Max Co, Sir Bobby Salsos, Sir Jose Doji Nilo, Sir Proxy Diol Lopernes, at Sir Bernie Angeles. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais pong makatanggap na updated race results and dividends at magiya sa karera, please like, share, subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.